Magsisimula ang kwento, na may isang lalaki na gumigising sa mga kasamahan niya. May kasamahan siya na na nagrereklamo na parang meron daw na isang bagay sa kanyang sapatos. Nagising ang bida sa ingay ng kasama niya, na sumisigaw na may insekto sa kanyang sapatos. Ang ating bida ay kilala bilang si Encrid. Bumangon na ang lahat at makikita isang tao na animo nagdarasal dahil nalalapit na ang digmaan. Pamamahalaan ni Encrid ang squad ng Misfit Soldier, ang pinakamababa sa lahat, habang makikita ang iba na abala sa kanilang ginagawa. Habang makikita, naghahanda na ang lahat sa digmaan. Hindi nagtagal nagsimula na nga ang digmaan. Si Encrid ay walang espesyal na abilidad, naging isa siyang corporal dahil sa sipag at wala humpay na pag-iensayo. Nung ambang aatakihin, nasabi niya sa kanyang sarili kung ito na ba ang katapusan. Nakita siya ng kanyang kasamahan at nailigtas siya sa pagkakataon. Muli kinuha ang kanyang sandata at kanyang nasabi, na alam na alam niya na hindi niya maaabot ang kanyang pangarap. Habang tumatakbo para depensahan ang kanyang sarili, may nakita siyang paparating na palaso, at tinamaan ang kanyang kasamahan na nasa kanyang likod at nasabi niya, patuloy pa rin akong mangangarap, wala akong pakialam, kahit ano pa ang sabihin ng iba na hindi ito kailanman mangyayari. Hanggang may nakaharap siyang kalaban, at sinabi ni Encrid, hanggat kaya kong humawak ng sandata sa aking mga kamay. Balang araw magiging isa rin akong kabalyero. Hanggang sa nataman siya ng espada sa kanyang bandang leeg. At sinabi ni Encrid sa kanyang isip, kahit wala akong pag-asang mangyari ang aking pangarap, mahigpit ko pa rin itong panghahawakan. Hanggang sa umagos ang dugo sa kanyang lalamunan. Napaubo siya at napaluhod, at nasabi sa kanya sarili na mamamatay pala ako ng walang katuturan. Habang papikit na ang kanyang mga mata, may nakita siyang bughaw na apoy, hanggang sa unti-unting lumabo na kanyang paningin. Nagising si Encrid na may masamang ekspresyon kanyang mukha, at napahawak siya sa kanyang leeg. Habang nagrereklamo ang kanyang kasama sa kanyang sapatos, nagulat siya na parang nangyari na ito, hanggang napagtanto niya na naulit nga ang mga nangyayari. At muli sa ikalawang pagkakataon, ikatlo, ikaapat, muli siyang nagising at nasabi, ang pakiramdam na iyon. Habang nakabao ng espada sa kanyang leeg, ang sakit at ang dugo na umagos sa aking lalamunan. At muli, nagsimula ang labanan. At nasabi ni Encrid, muli akong nabubuhay. Muli, nakita niyang papalapit ang kalaban na gumawa sa kanya ng pag-atake.
At hinanda niya ang kanyang sarili. At umatake na ang kalaban. Napaisip si Encrid. Ito ang ikalabing pitong espada na paparating sa akin. At ikalabing pitong pagkamatay. At muli niyang nasabi, kung mahusay lang sana ang aking kasanayan sa paghawak ng espada. Kung nagsumikap pa sana ako. Sa palagay ko, hindi ako mamamatay dito. Muli, may lumitaw na bughaw na apoy sa lampara. At may biglang nagsalita, naniniwala ka ba doon? Bahagyang namulat ang mata ni Encrid at pilit na bumabangon. Habang may makikita na isang nilalang na may hawak na lampara. At animoy namamangka. At sinabi ng nilalang, hindi mo na kaya, sumuko ka na. Alam mong hinding-hindi mo malalampasan ang pader na iyon. At mawalan ng pag-asa. Galit na galit si Encrid sa kanyang narinig. Muli siyang nagising. Bumangon siya at napansin siya ng kasama niya. At sinabi, nagising ka sa oras ngayon, Corporal. At sinabi ni Encrid, Rem, may insekto sa sapatos mo. At sinilip naman ito ni ni Rem, at agad na inihulog ang insekto. At inapakan ito. At sinabi ni Rem, ikaw ba ang naglagay ng insekto sa aking sapatos para biruin ako? At ang sabi naman ni Encrid, huwag kang ang ganyan. Nakita ko lang na pumasok ang insekto. At sinabi niya sa isip, ito na ang ikalabing walong beses na nakita ko ang pagpatay sa insekto na iyon. Habang papalabas sa kampo at sabi, ilang beses ko pa kaya makikita ang pagkamatay ng insekto na iyon bago matapos ang araw na ito. Bumalik sa nakaraan. Simula pagkabata, humahawak na si Encrid ng espada. Natuto si Encrid humawak ng espada sa isang mersenaryo na nagretiro na napadpad sa village. Sabi ng mersenaryo, magaling Encrid, ipagpatuloy mo lang. At mararating mo rin ang pagiging isang kabalyero. At doon nagsimulang mangarap si Encrid. At nasabi sa sarili, ako magiging kabalyero na kayang magpatumba ng libo-libong mga sundalo. Ang nag-iisang nilalang na kayang baguhin ang bugso ng digmaan, ang bayani na hindi natatalo. Ang kabalyero na pinupuri pagtapos ng digmaan. Naniniwala ako na ang kabalyerong nabanggit sa minstrels ay ako. Kaya, umalis si Encrid sa kanilang village, para tuparin ang pangarap na maging kabalyero. May maririnig na dalawang tao na nag-uusap habang nag-iinuman. Nakita mo ba yung baguhan kanina? Gusto niya maging isang kabalyero. E titigan pa lang ata siya ng isang asong kalye, maduduwag na siya. At sino naman ang may gusto na magbayad sa kanya bilang mersenaryo? Habang pinagtatawanan siya, si Encrid naman ay napaisip. Umalis ako sa village para maging mersenaryo. Hindi pa nagtatagal bago ko mapagtanto na wala akong talento. Pero hindi yun hadlang para sumuko.
Naniniwala ako na kailangan ko lang na magpursige sa pag-iensayo. Kahit na wala akong talento, naniniwala ako na malalampasan ko rin ang lahat pagdating ng panahon, at pagsisikap. Nakakuha ako ng karanasan. Lumalago ang lakas at stamina, hanggang sa mapansin ng iba na lumalakas ako, magiging isa akong kabalyero. Nag-aalab ang aking pag-asa hanggang sa nabitawan ni Encrid ang kanyang espada at sabay nagulat. At nataman siya ng isang pag-atake. Pinapakita na na natalo siya ng isang tao sa labanan. Isa pala itong batang lalaki na naninirahan sa village na nadaanan niya. At sabi ng bata, mahina ka ginoo. Labing dalawang taong gulang pa lang ang bata, at nagsimulang humawak ng espada, anim na buwan pa lang ang nakakaraan. Sa mahigit sampung taon kong pag-iensayo, hanggang sa mapuno na ng paltos ang aking mga kamay. Hindi ko man lang natalo ang isang batang henyo na nagsimulang mag-training anim na buwan pa lang ang nakalilipas. Wala na ba talaga akong pag-asa? Hanggang sa sumapit ang gabi. Pangarap kong maging isang kabalyero. Kahit hamakin ako ng iba, mag-iensayo ako ng walang katapusan. Natutulog ako ng wala pang isang oras, hindi tulad ng iba. Para mag-ensayo ng mag-ensayo. Sa pag-asang balang araw. Tuloy siya kanyang ginagawa hanggang sa mapagod siya, mag-uumaga na at napansin niya na maliliit na marka lang ang naiwan sa puno at nasabi, kung hindi man ako maging isang kabalyero, sabay atake uli sa puno. At sabi, kahit man lang isang magiting na sundalo, nagngitngit ang kanyang mga ipin at sumigaw sabay atake muli sa puno. Tatlong taon ang nakalipas, sa Cyprus Division. Ako ngayon ay leader ng isang squad sa pinakailalim at latak ng militar. Nakarating ako ng ganito kalayo, salamat sa walang kapagurang pag-iensayo. Hindi man kaakit-akit pero sa palagay ko mas maigi na maging Royal Military kaysa sa pagiging mersenaryo. Tinawag ni Encrid ang isa niyang tauhan na si Zoxan, at tumugon. At sabi ni Encrid, pwede ikaw muna ang gumawa ng ang pangumagang gawain. At tumitig si Zoxan at sabi, may utang ka sakin, Corporal. At nagsalita si Rem, tignan mo yung hanggal na yon. Nakita mo ba kung paano na siya makatingin sa'yo? At tinawag ni Encrid si Rem. At napatanong si Rem, pagagawin mo rin ba ako ng madumi mong gawain? At sinabi ni Encrid, gusto kong matuto ng Beast Heart muli. At napatingin si Rem, at ang sinabi, hindi ba't sinubukan at sumuko ka na, bakit nagbago na naman ang iyong puso, Corporal? Habang makikita ang kalangitan na maganda ang panahon, dot ang laban sa Norelia at Asfen ay muling nagsimula.
At muli naulit ang pangyayari. At nasabi ni Encrid, sa digmaang ito ako ang unang namatay, at muli akong nabubuhay paulit-ulit. Namatay at nabuhay muli, at natututo kay Rem ng pamamaraan ng Beast Heart paulit-ulit. Pero bakit hindi ko pa rin makita ang paparating na espada na papatay sa akin? Pero ngayong araw, ito na ang araw, habang makikita ang kumpol ng mga sundalo. At nagsisigawang muli, ito na ang aking ikadalawamput isang digmaan, nakabisado ko na ang mga mangyayari sa ngayon, at may paparating na sibat kay Encrid. At naiwasan niya ang pag-atake. At alam niya rin na may aatake sa kanyang likuran at nasangga niya ito. At bigla lumingon sa kanyang bandang kaliwa. Nakita niya si Vel sa ibang squad. Walang alam si Vel na may paparating na palaso sa kanyang likuran, habang papalapit na ang palaso. Mabilis namang pumunta sa bandang likuran ni Vel si Encrid para salagin ang palaso. Nagulat si Vel at may aatake sa likuran niya, at inatake naman ni Encrid ang dapat na aatake sa likuran ni Vel. At nasabi ni Encrid palagi namamatay si Vel, tuwing susubukan kong iligtas siya sa palaso, matagumpay ang unang misyon, ngayon naman. Makikita ang tao na siyang papatay sa kanya. At natapos na ang mandirigma sa kanyang inatake, at muli napalingon ito sa kanya habang nanlilisik ang mga tingin nito. Ito ang kalaban na aking haharapin ng walang pagkakamali. Dalawampung beses na niya ako inatake sa leeg, pero ngayon, habang makikita na muling umatake ang kalaban sa kanya. At nasabi ni Encrid ngayon makakaligtas ako. Ipinapakita ang nangyaring ensayo nila Rem at ang sabi. Palagi mong ipinipikit ang mata tuwing nasa kritikal na pagkakataon, Corporal. Sabay salo sa hawak niyang palakol. At sinubukang atakihin si Encrid. Nakita mo, pag ginawa mo yan sa digmaan patay ka. Kailangan mo ng lakas ng loob, at pagiging kalmado sa lahat ng pagkakataon. Kailangan maging isang tao na hindi natatakot sa kamatayan. Na parang isang halimaw. At bumalik sa kasalukuyan, at umaatake muli ang kalaban patungo sa kanya. Habang papalapit sa kanya ang espada at sabi niya, Beast Heart, isang halimaw na hindi natatakot sa kamatayan. Papalapit na ang atake, at natanong ni Encrid sa sarili, takot ba akong mamatay? Hindi. Ang kamatayan ay ang siyang nagpapalakas sa akin. At makikita na nakaiwas siya sa atake ng kalaban. Habang naramdaman niyang lumakas ang tibok ng kanyang puso. At nasabi ni Encrid, nagawa ko rin. Sa dalawamput isang beses na pagsubok.
At napaling ang tingin sa kanya ng kalaban. Sa wakas nagawa kong iwasan ang pag-atake. At muli sabay silang umatake sa isa't isa. At makikitang papalapit muli ang atake ng kalaban. Makikitang nasa bandang leeg na niya ang espada ng kalaban. At muli napuruhan siya sa leeg. At makikita muli ang sagwa ng hindi kilalang nilalang at nagsabi, hindi ka na makakawala sa paulit-ulit mong pagdurusa at kawalan ng pag-asa. Sumuko ka na lang at sumama sa akin. Tanggapin mo na isa kang mahina, magpahinga at maging mapayapa. Hindi, hindi mangyayari iyon, makikita na desperado at may kinang sa kanyang mga mata. Muling nasabi, ikaw Hanggal, nakita ko na ang espada mo, at naiwasan ko ang pag-atake mo. At muli, nagising si Encrid, at sabi ni Rem. Nagising ka sa oras ngayon, Corporal. Habang isinusuot ang sapatos. At makikita ang seryosong mukha ni Encrid at sabing, magpapatuloy lang ako, at susubukan kong muli sa ikadalawamput dalawang pagkakataon.